Guys, ayan. Masyal kaming tatlo ng aking children. Ayan. Excited yung boy na si Sherwin kasi meron ditong sugar cane. Pero gusto nilang kumain. Pero nakakatakot kasi siyempre baka mapapagalitan kami. Excited sila. Ayan. Ayan, meron ditong ano, yung kasaba. Ayan. May puno dito ng saging. Namamasyal-masyal kaming tatlo. Naglalakad-lakad kami kasi pag nasa bahay lang, oo, doon lang kami sa bahay buong araw. Tapos ngayon, hapon na, naglalakad-lakad na kami kasi nabuburing na rin sila sa loob, sa labas din sobrang ano. Kaya dito, oh, maraming damo dito, kaya pinasyal-pasyal ko sila. Iwas sa mga alikabok na rin, kaya dito muna kami. Ayan, dito, ang ganda dito, guys. Ayan, meron ditong sugar cane. Ito yung ano, yung minimiling siya, tapos iano sa yung sugar. Yan, yan, yan. Ayan, ito yung puno niyan. Ayan, tubo. Tubo sa atuan. Gustong kumain ng mga anak ko pero hindi pwede, baka mapagalitan kami. Lalakad-lakad lang muna kami. Dito. Hahanap kami dito ng ano, baka makahingi kami ngayon dito. Ayan guys, baka makahingi kami. Hindi pwedeng basta lang kumuha. Kala. Ayan, natakot din ako guys. Basta-basta. Guys, dito, di ba? Ang ganda dito, guys. Yan. Kaya dito ko sila dinala dahil para makalakad-lakad sila, walang motor, walang sasakyan, so walang delikado. Kaya dito ko sila pinasyal. Upo muna tayo dito. Hi, Sherwin. Ayan, guys. Ah, diba? Malaya siyang naglalaro. Ayan. Ayan si Ate Saysay. Hi! <laughs> Hello, Sherwin. Hello. Ah, ano yan? Ah, ito. Nakikita niya ito. Ito kasi yung nilalaro namin last time. Tumutunog to siya, guys. Tumutunog, tunog to siya. Ah, nangunguha siya ng ano, yung pulang ano, yung red na ano, insekto, yun. Di yan siya delikado, di naman yan siya nangangagat. So, okay lang. Yan. Alam mo yung nasa cotton, yan yung ano doon.
O, di ba masaya sila? Minsan lang sila nagiging bata. So, kaya papalaruin din natin paminsan. Ayun. My gosh. Madidelikado yata tayo nito. May nagpapatugtog, guys. Dali dito, Wing. Dito, Win. Sherwin. Dito tayo, layo-layo tayo. Doon tayo lalakad sa unahan. Hanap tayo ng mas magagandang mapapasyalan. Yan, malawak kasi dito, guys. Kaya maganda dito magpapalaro-laro ng bata. Tulad ng nasa city, dalhin natin yung anak natin sa park. Saan dito kasi walang park, guys, kaya dito ko na lang sila dinadala. Ayan. Ay. Yan, masaya sila, o diba? Masaya na rin ang mami. Kasi hindi na ako nagbubuhat. Di tulad noon nung sobrang liit pa niya, guys, na grabe talaga ang sacrifice ng isang ina pag yung anak natin ay wala pang 1 year old, yung hindi pa nakapaglakad. Lahat ng lakad natin ay talagang buhat-buhat sila. Pero ayan dito, guys, ayan. Hinayaan ko lang siya, guys. Ayan, pinapalaro ko nga sila. Kaya ko nga sila dinadala dito, guys, para makalaro sila. So, ayun, hinayaan ko lang sila. Wala naman ditong masyadong, wala namang motor, hindi naman delikado. Win! Hali dito tayo. Dito tayo, Sherwin. Nak! Lay! Di tayo pwede kumuha dyan. Baka pagalitan tayo. Ayan. Baka pagalitan tayo dyan, Sherwin. Ayan, meron na silang nakitang laruan. Ayan, oh, diba? Oh, diba? Malaya sila naglalaro. Bilang isang baby, bilang isang bata, guys. Ayan. Lakad-lakad lang kami, guys. Ayan. Alin, Asay? Ayan, may kanya-kanya na silang laruan. O, diba? Masaya. Eto, lakad-lakad lang kami yan. O, diba? Saya na sila, guys. Walang bunga yung mango. Ayan. Ayan na, hello. Hello.
Hello, yan. Say, say. Ayan, o, diba guys, masaya. Akyat tayo doon sa bundok. Doon tayo, ate. Doon tayo. Akyat tayo doon sa bundok sa taas.
Sa bundok?
Di, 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 ba? Hello guys, ayan guys, may ano, may flowers.
Flower.
Siyempre bilang isang mama, nagsusunod-sunod sa baby, yan din oh. Mag-ano din ako ng aking laruan. O, diba, masaya kaming tatlo, kahit tatlo kami, nagpapasyal-pasyal, masaya na rin kami guys. Yeah, enough na sa akin yung aking mga children. Sherwin! Akyat tayo dito. Dito tayo, dito tayo punta. Nay. Oh, 'di ba alam niya guys, alam niya, ay, alam niya. Sabi ko dito, oh, 'di ba? Matalino yung mga baby. Yung akala natin ay hindi nila ano, yung akala natin ay hindi pa nila tayo naiintindihan. Sa totoo lang guys, naiintindihan nila tayo. Oo, yung mga ganyang edad guys, ang tatalino niyan. Ang lakas pumick up ng kanilang mga utak dahil nag-aano pa lang sila, nag-aaral pa lang silang magsalita. Nagle-learn pa. Yung mga brain nila is so active pa. Sobrang active pa yung mga brain kasi nag-uumpisa pa lang sila. Yun yung kung anong malalaman nila ngayon ay hindi na nila nakakalimutan yan. Sobrang talino ng mga ganyang mga edad. Kaya naiintindihan din nila tayo guys. Paminsan, talagang hindi sila nakikinig pero sinadya lang nila yan. Pero ang totoo niyan ay naiintindihan nila tayo. Sadyang ano lang, bata pa sila. Kaya inaano nila kung anong gusto lang nila. Yan guys. Dito kami paakyat guys. Ayan. Yan guys. So maya-maya guys, uuwi na rin kami. So thank you so much guys for watching. Yan lang yung ginagawa ko sa kanila guys. Pag naboboring kami sa bahay, wala naman kaming ibang puntahan. So papasyal ko lang sila sa isang tahimik na lugar kung saan malapit lang dito sa amin. Ayun. Thank you so much guys for watching. I love you all. Say bye-bye!
Bye!
Bye-bye! <laughs> Bye-bye, Sherwin! Bye-bye!
Bye!